Si Ron. Yeah. Si Stella Sale. <laughs> Asa na yung kapayapaan? Kap, nanood kang Can't Buy Me Love. Nanood ako ng Slight kahapon. Di ba yung storya nun parang papasok siya sa isang trabaho hindi maganda para lang magkaroon ng pera tapos bibigyan niya ng mata yung lola niya. Tama? Hindi. Okay, tama pala. Nalaman ko rin yung story na kahit di ko pa napapanood kasi nung nagkwentuhan kami last time nung surprise, ano, dumaan ako dun sa surprise birthday ni Mel. Ilang episodes na ba yun? Grabe no, Netflix sila, you know? Tsaka solid din kasi sunod-sunod yung mga kapamilya shows. Number one. Eight na siya. Oh, nice. Five pa lang sa YouTube. May mga Chinese customs din ata to. Wala bang DonBelle and B G Y O ulit? Tignan natin. Yung all-white na outfit ba to? Sa, yun yung isa namin collab, di ba? All, all white na outfit. All white. Dims of Jello. Thank you po. Ah, O S T. Pwede, tingnan natin. Malay mo naman mangyari. Gusto, gusto ko rin naman mag-O S T parati. Parang, kasi kapag, ako, parang lalo nagkakaroon ng meaning yung kanta, lalo na kapag O S T. Kunyari, ka, kunyari kagabi, nag, nag-look back lang ako sa mga songs ng B G Y O sa Spotify na nakikinig ako. Like yung growth namin bilang artist. Tapos pinakinggan ko kunyari He's Into Her. Parang grabe yung ang nostalgic mo. Tapos parang ang dami mong maiisip, not just B G Y O. Galing. Yung best time. Yung bubblehead na dito lang pinag-aagawan kasi. <laughs> Cute naman. Kobe Diaz, hello po. Sa Superstar. Oo nga, hindi ko rin alam kung bakit kaya niya mag one million pataas dun sa Superstar. Like, na-try ko naman na super perfect yung, as perfect yung ano ko, yung mga points ko dun, pero hindi umaabot ng one million. Ah, ginagamit yung cards. Ah, ngayon, ngayon ko lang nalaman. Tapos hindi rin nag-work na walang ads kapag wireless yung earphones mo, headphones mo. Kailangan wired. What's up, Jared? Thank you. Naghintay tuloy ako ng ilang beses na thirty second ads. Nag-search tuloy ako dun sa Google. How much uh, money do <laughs> parang game programmers get with uh, thirty second ad? Sabi ko, ah, nice. Pero okay, I mean, maganda rin yung game. Solid. Thinking out loud lang ako. <laughs> Pero yun.
Try niyo yung ano, panaginip, panaginip, tsaka tumitigil ang mundo na hard. Huli kong ganun yung Tap Tap Revenge. Tsaka yung meron din na parang Japanese na laro na ganyan din, na music din sa computer nung matagal na. Kalimutan ko yung ano na, pero magaganda rin yung mga tugtugan doon natin. Japanese ata yan. Sa computer natin. O two Jam ata? Yung parang nagpa-piano ka talaga sa sobrang galing mo. Si Dax Millions palagi ang score. Nice. Anong card yan? Baka may ace card dyan. Wasak ang spacebar. Oo. Mas mag-uunahan pa. Ate Poti, ako next mag-computer. Mint zero nine, thank you po sa inyong food delivery. This Christmas! Mm. one hundred K na, yay! Hello rin sa one hundred forty-three viewers ko. Miss ko kayo. Konting hintay na lang, Aces. Magugulat na lang kayo sa mga pangyayari sa B G Y O. Gulatin natin silang lahat. Thank you, L. Thank you, Connie J. Alam ko rin naman yung feeling na ano, na naghihintay. Kahit saan naman, sobrang na, naka, may mga times na mapapagod ka rin kakawait. Pero gets ko yan. Kahit nga uso ko na eh. Or, in general, waiting is ano. Mahilig ba, mahilig ba kayo maglakad? Ako mahilig ako maglakad. Parang feeling ko, ang, ang lawak ng naiisip ko. Thank you, Sister Pining. Or parang yung imaginations ko. Or parang nasisane ako kapag naglalakad. Wala. Nakaka-relax. Hmm. Naglakad nga ako papuntang Canada. <laughs> Thank you, Trixie. Thank you po. Thank you, Gucci. Joke lang. Sana manalo ako sa campaign na to, sa You Gotta Grab It. Ang winners dyan, five winners ata para sa tier one. Pangarap kong song for B G Y O din, aside from sa mga ibang wishlist ko. Um, gusto ko ng song na parang nakakaiyak. As in, mas toned down pa. Ganun. Wala lang. Gusto ko ng ganung song. Parang mas stripped down pa siya kaysa sa panahon. Ganung level. Oo, ganun.
Onion. Onion? Nawasa? Itlog ni Mika. <laughs> Si ano? Si Chef Mitch ba yun? Onion? Oh well. Wang ba? Nawasa? Ayan. Thank you, Asus, ah. Thank you for staying. Kahit ang dami nangyayari sa mundo. Mga ano talaga kayo, mga real ones. Kanina nagagalit pa si Gucci, ginugupitan siya. Kasi wala kaming time pumunta sa parang groomer. Groomer? Sa groom, sa ano, groom ng aso. So parang ginupitan siya ng paunti-unti sa mga buhol-buhol. Hindi naman siya sobrang, ano, ginagawa yun para uh, hindi matuloy na maging basahan yung itsura niya. Angel Lasse, thank you, Benjo the Pogi. Mm-mm. Lagi ko na yung katabi eh. Tapos parang pumapayag na siya na parang nasa lap ko siya tapos nakahiga talaga siya. Tapos nakaganon lang. Pati yung legs niya nakaganyan. Tapos nakatulog siya ng totoo. Yung tipong dead weight talaga. Tapos nakapikit. So it means trust na trust niya ako. Tapos nung kailangan ko nung umalis, nung binubuhat ko siya, nagpapabigat pa. Tapos sabi niya, ilan taon ka nang dumating si Gucci? Before ako sumali sa B G Y, sa Star Hunt. Jello, na starstruck ako nung nakita mo ko sa Silka. Ah, thank you po. Thank you po. Ikaw pa yung isa sa mga nagpa-picture po. Yes, Gucci is a boy. Ay, hindi siya girl. Teka lang, C R lang ako, Aces. Kuha rin ako food. Nagugutom ako.
Ways, searching for life. You're the brightest thing in my life.
Tofu sisig with tuna, tsaka popcorn, tsaka this one.
So bad when I feel like the world is on track.
Jello Supremacy sa mascara.
You keep me tight, even when I drift away.
Dito ako sa Pilipinas.
Got me feeling like it's too good to be mine.
Wala akong pambayad ng ano, Korea. <laughs>